So ngayon mga kadiskarte at welcome back to my channel. Ano. At uh, for today's vlog mga kadiskarte ay uh, magandang hapon nga pala muna sa inyong lahat. Ano. Uh, for today's vlog mga kadiskarte ay magtataan tayo ng um, parisris sa ilog tayo magtataan. So, ito yung mga panaan natin, napakadami. Ano. At ito ay yung tambo lang mga kadiskarte. Mga tambo na ito yung gagawin natin pinakang tulos. Ano. Ayan, mga tansi niya, no. Tsaka yung kawil. So, ayan. Ayan mga kawil. So, ayan, ang pamain nga natin pala mga kadiskarte ay bulate at saka yung kuhol, ano. So titry tayo kung dadawihin ng barotbot yung kuhol. So ayan, uh, ito yung mga nagpipitpit ko mga kadiskarte na mga kuhol. <clears throat> Ayan. Oh, kinuha lang natin ulo. Ayan. Ayan yung mga kuhol natin na pinag ano, pinagpipitpit ano. Ayan. So ito yung klase ng kuhol dito, ano. Kaso yung pinitpit ko yung malalaki. So ito. Ayan, ganyan. Yung nangangain ng palay. So ayan. Yun yung, kinuha ko lang ulo mga kadiskarte. At yun ang ipapain natin. Tatry lang naman natin. Hindi pa natin sure kung kung yun ba ay dadawihin ng barotbot ano. Uh, kaya ko nga pala na na itry yun. Kaya, kaya ko nga pala itatry mga kadiskarte ay dahil ng syempre matigas siya, no. Tapos minsan nakakahuli din ako ng barotbot na ang laman ay buo, buo pang kuhol. So siguro masarap sa kanila yun. Kaya try, try natin mga kadiskarte. Balat na yun mga kadiskarte, ulo lang kinuha natin. So hinintay ko lang yung mga kasama ko. Pamangkin kong dalawa tsaka yung isang ano pa kasama natin. Kadiskarte, hindi ko na ito mabibidyohan kasi napakadaming panaan natin. Hindi natin kaya itong one hundred to. Mahigit to. Mahigit one hundred. Ito pa yung iba. Ito. Tapos hindi ko na mabibidyohan to kasi napakadami nga. Ayun. Uh, baka bukas na lang ng umaga. Hindi pa natin alam kung makakapamandaw tayo mamayang hap gabi. Basta, bahala na. So, papakita ko na lang kung kailan kami mamandaw, ano. Kung may, mamaya o bukas. So, ayan. So, ayun mga kadiskarte, at ngayon lang tayo nakakapamandaw, no? Hindi na tayo nakakapamandaw kagabi kasi nilamig. <laughs> Malamig kagabi. So, lalo na ngayon, malamig. Paano natin mga taan natin. Sana may huli tayo. <clears throat> Ayan.
So ayan mga kadiskarte, dalawang nagsisisi dito. Kasi magkakalayo ang taan. Tapos ang tito na doon sa taas. Tatlo, tatlo kasi sila may taan. Tingnan natin kung may huli.
Kundi ilagay sa taas. Ha?
Ang laki! Barotbot!
Kundi ilagay sa taas. Panaan.
Ha?
Hindi ilagay sa taas ka ako panaan.
Ay, ba't ganito eh?
Mga diskarte, may huli yun. May kawayan. Ano, laki na. Mga diskarte.
Wow naman! Sana all! Oo naman, ako pa.
May huli siya dun sa may kawayan. Ganda kasi dun. Wala nang huli siguro ang ating ibang taan dahil may namana kagabi.
Ay, ba't kayo yun? Puro huli.
May huli doon mga diskarte sa may kawayan. Dalawa na ang huli doon. Dito yung isa yun.
Kala ko ng karpa.
Ha?
Karpa.
Wala daw ang karpa mga diskarte.
Mahuli rin ka na.
Linaw ng tubig.
Laki ng karpa, ah. Puro ko pa eh.
Kinuha ang huli niya kagabi. Mga pinagkukuha mga diskarte ang huli.
Sarap magtali, ah. Nagagala sa dito daw eh.
Sarap pagta, pero pinapandaw. Yung mga diskarte may huli sa maliit. Si, si Pusets, oh. Ayos na, mga diskarte. Sarap na sinigang sa umaga. Mga tintahan doon sa taas, pinagpapandaw. Kaganda pa sana, oh. Kaganda, pinagpapandaw daw. Dito, nakadali na.
Nakadali ng igat ari.
Isa din eh.
Putol! Putol, nakadali ng igat.
Dito, nakadali doon ng igat ito, mga diskarte sa may kawayan. Putol daw. Putol lang ating panaan. Isa. Mga diskarte, pusit, oh. Laki na din. Ganda sana kung hindi pinagpapandaw ng mga mamamana. Tana ulit siya dito. Ang daming barotbot dito kasi mga idol.
Kung rin madami ta dili, yung pa rin pa, dati dati.
May nahuli ba?
Dadalawa eh.
Wala din na akin eh. Hindi ko pinapapatawa eh.
Putol pa pa.
Sa tito, pinandaw daw. O si Sed, si Posits. Wala. Mga diskarte yun. Lumiba na yung isa nating mamamandaw. Huli mga diskarte, laki na nung isa.
Laki na eh, boy pa. Laki na eh. Sarap ng sinigang. Hmm, sarap ng sinigang. Ayan, isa si Willa pala eh. Ano nung isa? Pag-diskarte, nakahuli ulit si Pusit. Tatlo na ako. Ah, ang laki nung isang yun. Ihuli daw igat na mga diskarte, maliit lang. Ganda yung kay Pusit na yun.
Mas maganda rin. Wala, kulang lang.
Iilan lang ang panaan.
Kulang lang ang taan din eh. Nakapunta na.
Yung may igat na maliit. Pamrito. Boy pa! Ba't di naputol ng tansi? Ang laki pa.
Ito yung isda eh.
Dahil huli ng mga diskarte, Pusit. Apat. Isang tatlong barotbot, isang igat. Tapos dalawa na dito sa balana natin. Putol nga yung isa. Ay, Pusit. Mga, malaki na yung isang huli, Pusit.
Yeah, eh, hindi ko yung barko tao, yabang nga na isang maliit ng butbat. Yabang.
<laughs> Liit na mga diskarte.
Wala na huli.
Walang huli ng ating pangkulay sa'yo. Sa dulo.
Ah, yung sa tito pala naputol, pamain sa iyong panaan. Sa akin, wala na kahit isa. Ano ba?
<laughs>
Wala na tumawag sa kuhol.
Ba't na rin hindi naputol ng tansi?
Ako pag kay set, kay ano? Malaki ang tasi niya, maliit na rin sa iyo. Ha? Maliit na.
Laki ng igat oh, mga diskarte. Laki ng isang barotbot, ano?
Igat?
Oo, oh, pulupot sila lalo.
Sige, hindi ito.
Hindi, lagyan mo na din. Wala na yung barotbot.
Ito na rin sa iyo, kaya rin, ha? Ito, maliit ang maliit ang.
Okay. Break na ito.
Wala wala lamig. Laki pa eh.
Ito.
Ha? Aba, ano ka pa eh?
Pa pa ito, mga diskarte. Sa dike na tayo, mga diskarte.
Hindi, isang ano lang, isang manset.
Sa dike na tayo ng alag, oh. Yung karsada. Di pang igat dito eh, dalawa.
Akin yun. Kaya kanya po. Wala na akong taan dito.
Lamig, mga diskarte.
Ito ko dyan. Wala na akong taan dito. Ano ba?
May huli, mga diskarte. May huli daw. Laki daw.
Wag ko. Sabit pala. Sabit. Wala pag pag Sabit. Ala, laki pag gulo. Sabit.
<laughs> Mga diskarte. Dadali natin. Mga diskarte, pagong ang laki, oh. Ah, ang laki ng ulo niya. Taba, mga diskarte. Sa
Ano laki ng pag nahulog daw.
Saan? Dalawa.
Putol. Putol. Baka yan, bumira yan.
Igat, mga diskarte. Dumali di sa isang paraan natin. Sino kayo? Pusit yun siya.
Saan yung pagkunda? Di kaya. Ah. Yan na, nakala ko dalog niya.
Pag mga diskarte, ang laki.
Lumabas. Lumabas yung ta lumabas yung tako din. Ano?
May pangigat dito eh.
Bakit bulok? Bakit? Ang tigas. Ay, hirap ko ano eh.
Wala. Kagatin mo!
Bakit? Hmm, sabit?
Pangigat yan?
Pang magbuhol. Ilan tayo dito?
Ako dyan. Ibasit.
Hindi ba akong tahan dito eh?
Wala.
Ano
Wala huli. Igat ko. Wala huli.
Ba't lang, plitan?
Ha?
Ba't lang, plitan?
Ay, bato.
Ha?
Bato. Barotbot na liit.
Laki.
Yabang.
Ang laki siguro na.
Yabang.
Linaw nga pala.
Ito, ganito ko laki.
Barbat.
Laki.
Ang laki mga diskarte daw. Barotbot to. Madali na.
Ay, ganito ko laki.
Yeah. Oh, ang laki mga diskarte.
Ah!
Napatay na.
Ah. Ay, pa, pangigat ang dinali. <laughs> Pangigat ang dinali oh.
Takaw. Takaw niya, barot-bot ay.
May sobrang laki.
Ay, dinali pa ng igat yata oh.
Hindi.
Ay, hindi. Ang laki mga diskarte oh. Ah.
Kinagat nga pala.
Isa laki.
Kinagat.
Ang laki niya.
Pesog.
Nandyan. Sa ilalim. Ang laki mga diskarte oh. Ah.
Ang lalim yun.
Ito, ang dami igat din eh.
Hay.
Igat na.
May huli daw mga diskarte niya.
Hindi pala kayo may... Hindi pala kayo dyan na rin na lahat.
May huli?
Wala.
Ay, laki!
Kinain na barotbot ko.
Ang laki ng ng igat
May huli mga
Igat yan.
oh.
kinaya mga diskarte oh. Igat.
Ang dami igat dito. Ay, puta na ba?
Wala kayo, aking ano.
Wala, wala.
Yeah, may huli yan. Sabit eh. Ah, mga diskarte. Sa baba.
Ilalagid ka sa puso, ah.
Kawil din lahat tayo mo dito eh.
Ha?
Kawil din.
Wala ba?
Bulok oh. Wala, wala ka uli-uli.
Di sa ilalim, mal...
Ha?
May, may paano ka pala dyan eh. May taka ka na.
Ay, wala eh.
May paano?
Oo.
Eh, bubuklos nila yan, ah.
Ah! Ang bulok ng tang ito.
Diskarte. Dike na nagiba.
Yung isang tang ko nandun eh. Ah, puta ko na nasa nahuhuli.
<laughs> Ita ka dito?
Wala. Yung isa, yung isa. Ilalim.
Wala.
Ang pa.
May paantiris dyan sa ilalim.
Kuha mo.
Oo, saglit.
Isa din.
Oo, eh, kukulo ko to.
Pasan ka?
Lumugutak. Sabi ko masama dito eh.
Sabit eh.
Dito sir.
Pag wala bato-bato.
Sir, isa ka dito.
Ay, sabit niya.
Ilalim.
Masama dito pag wala bato-bato. Dapat dadala lang.
Ay, huli yung bitin mga
Binunod ko ga.
Ang bait.
Baba. Baba.
Yan! Tapos na yan! Binunod ko!
Oh.
Nakasalpak din eh.
Huli.
Wala na, pinapandaw na ito.
Yan tayo, pupunta tayong burbuli. Huh. May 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 tayo bagas yun dun eh.
Meron nga, isa.
Nahanap yan, hindi makita. Huli mga diskarte, barotbot ang laki. Ang laki mga diskarte yung huli barotbot no.
Kaya mga taan.
Nasa ibabaw na daw.
Kaya mga taan.
<laughs> Yabang.
Nasa ibabaw na daw. Yabang.
Yabang matatawa ay.
Ay, sobrang yabang.
<laughs> Ang laki, ang takaw.
Sabihin na naman yan, taan mo, wala, walang huli.
Ang laki mga diskarte, ang laki ba?
Ah, kanong pala, barotbot tayo. Ano naman yun?
Dapat pakita yung pahay sa, sa vlog.
Ay, ito mga kadiskarte yung malaking buknos eh. Binira oh. Wala na maganda no. Hindi maubusan ng pumano. Huh.
Hindi makakaya maliliit pati.
Hindi kahit mga guramin kayo.
Mm. Yung anyo
Mali. May huli mga diskarte, oh, barotbot. Tasa na! Ano? Kabila, diskarte. Yun, oh, cool. Cool lang nga yung pa yung mga diskarte sa kabila. Tayo, may huli dito. Ha? May huli din siya, mga diskarte, isa. May isa siyang huli. May huli sa maliit mga diskarte, oh.
Ala, dito pa tao.
Hindi, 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 hindi. Hindi mo ito dala. Sabi nung diskarte ba, may huli sa loob. Oh, may huli yan. Kanina, parang may humila kanina eh.
Lalamig ako.
<laughs> Nakasikmura ang diskarte ng kan. Ang lamig. Natin may huli siya.
Babit.
Sabit lang ang diskarte, nakalpas. Dalawa.
Putol!
Mga diskarte. Eh, ang talino! Pinagpuputol! Oh.
Ubos. Ubos. Pinagpuputol.
Oo. Pinagpuputol mga diskarte ng taan. Pinutol o kan?
Igat are.
Ha?
Igat.
Igat. Igat ang mga diskarte. <clears throat> Basta.
Igat ka sa
Ay.
sabi bumili ng asol.
Ay, ulo pa rin.
Sabi bumili ng asol.
Ano ba mga diskarte siya?
Wala din.
Mga diskarte niya. Nako.
Saka hindi maganda ang paig, ano, kuhol.
Hindi nga.
Ha? Hindi ka maganda. Da, may mga paig pa.
Puro may kagat lang yung bartbot eh.
Ano rin, dali ano pa, pawikan.
Hmm.
Ito, may kagat yun oh.
Ganda pala ng lugar doon.
Yun nga, pawikan ba?
Hindi, ito mga diskarte.
Ganda pala ng lugar ng kawain na yun. Hindi ko nataanan.
Tali si Tambo.
Ay, alam mo, eh, ko eh.
Mga kagat sa balanan yan.
Pawikan mo ba yan?
Hindi nga maanggat.
Ala.
Saka maliit na bartbot.
Ang laki ng mga diskarte, oh, barotbot, huli yun. Oh, dali na.
Maliit na bartbot.
Uh, katikim pa din ng malaki-laki. Ay, hindi nadala tao.
Ah, huli diskarte oh. Ang laki.
Hindi nadala tao yan, oh.
Putol yung isa. Hindi. Nasa ibabaw eh.
Ha?
Nasa ibabaw.
Ang laki mga diskarte.
May hula rin.
Papantawin ko na ngayon.
Ari, ari, ari.
Ago?
Ay, hindi ha. Iba ang galaw ng agos nito.
Dahintahan dito mga diskarte.
Ari, nasa mapang ari.
Oo, pupunta ko lahat yan.
Ah.
Ang liliit nga pala bartbot dito, toy.
Ha?
Ang liliit ang bartbot.
Pero?
Ang liliit.
Oh, ang laki dis mga diskarte oh. Dalawa, ang laki. Ah, ah.
Tao ko lahat yan eh.
<laughs>
Hoy, sa hinaba-haba ng taan nakadalawa naman. Putol yung isa. Putol.
Mga diskarte, ang laki. Dalawa. Barotbot, ayun.
Tao ko yan? Mga tao yan, kanina, kanina.
Ah, hindi yung tatlo yun, mga mandaw. Si Pusit, yung isa yun. Babas ko dyan pool.
Sa hinaba-haba ng taan.
Napandawin na ni Pusit.
Dito lang pala. Ang dami dyan, ang dami taan dyan.
Sisidin nyo na at malamig. <laughs>
Ano yan?
Yun, may huli din. Maliit. Mga diskarte, oh.
Pag ako ba dapat tao?
<laughs>
Pagdawin nyo na nga yan. Tatlo.
Lamig mga diskarte.
Tapos, dalawa.
Wala lang rin siya.
Ay.
Tago balak.
Ang laki pawikan.
Ang laking kuha na mga diskarte. Pag-ong.
Tapos silang pawi.
Sa mga may gusto ng pag-ong, oh. Ang dami. Ang huli mga diskarte, oh. Huli apat, dalawa maliit.
Meron pa dyan?
Wala na.
Wala na dyan.
Ang laki ng dalawa, no?
Dahil putol. Ah, dahil putol.
Ah!
Ubus ang kawil natin.
Ubos, dahil putol.
Wala na, wala na.
Yan.
Gililo.
Ay!
Gililo.
Uy!
Ang dami mga diskarte, oh.
Uy!
Dalawa.
Wala, wala, wala.
Ang laki. Sa laki. Uh, ah.
Putol na, ano?
Sarap sinigang mga diskarte. Igop sabaw! Sige na. Kinagat ang igat siguro.
Watin dyan, total.
Anong kan? Ang laki, oh.
Nakuha mo na. Uy!
Ang laki. Oh.
Nakuha mo na tapa dyan.
Ay, ah.
Ang cool pala.
Mga diskarte, oh. Payangitan. Namatay la, ah.
Badlaw, ang laking badlaw na rin.
Ay ba? Nangagat ka da?
Ay, oo.
Ay, buhay pa? Di ba nakakain, ha?
Ko pala sa ano, tinignan ko sa ay, may iwan na nga pala tayo isa doon.
So yun, pauwi na kami mga kadiskarte. Pauwi na kami.